Hello mga kapromdi, magandang araw sa inyong lahat. Uh, nagsisimula ng uh, gibain yung aking kubo. Siyempre medyo nalulungkot ako ng konti kasi nasanay na ako dito sa loob. Kaya lang talagang kailangan uh, palitan, kailangan talagang gawin kasi nga ayun, uh, masyado akong allergy sa mga alikabok na nalalanghap ko galing sa mga kawayan, sa mga uh, woodwork, uh, something ganun, parang bokbok na galing sa mga kahoy. So masyadong makati sa balat, saka nakakaasma siya, uh, ma- mahirap sa paghinga. Kaya ayun talagang ano, uh, gusto ko na siyang uh, palitan, although talagang kinakapos ako sa budget, pero talagang ano, uh, kailangan na talaga. So ayun, uh, maliit lang naman yung papagawa kong tiny house, kaya nga po tiny house. Parang kasing laki lang din naman ng ano neto ng uh, kubo ko, kaya lang papalagyan ko ng taas para pag uh, just in case na bumaha dito, kasi dito sa lugar namin mababa ito. Tapos uh, ganon, uh, medyo humaba kasi nga uh, pinadugtong ko yung C R. So magiging part na ng bahay ko yung C R. So ayun ka-Promdi. So ngayon uh, ginigiba na yung aking kubo at sinisimula na rin nagmaghukay ng mga ng mga lalagyan ng mga haligi para maitayo yung aking tiny house. Uh, parang nagiging emotional ako kasi ngayon, uh, nasanayan na ako dito sa loob, uh, palagi ako dito sa loob, halos hindi nga ako lumalabas ng kubo. At syempre, ayun, madilim. <laughs> Ayun, ganun kadilim dito sa ano, uh, sa loob ng kubo. Pero kaya nga gusto kong ano, yung gusto ko may maraming bintana at saka gusto kong malalaking bintana para maliwanag. So ayun, nagsimula na dito. Uh, ayun, kahapon, actually kahapon pa sila nagsimula maghukay dito sa uh, tatayo ng kubo. Ayun nga, maraming lupa. So nagwo-worry ako sa panambak na lupa. Sabi ko, uh, saan kaya ako kukuhang panambak na lupa para maitas ng konti yung uh, flooring ng ano ko, ng kubo. Yung pala ma- marami na pala ditong ano, ma- magiging ano, uh, ayun, uh, panambak.
So dito ka Promdi kasi dapat ano hanggang dito siya sa pinaka pinakagilid, dapat isasagad ko dito. Kaya lang ah, masyado nang malawak yung loob, parang masyado bang uh, maluwag. Sabi ko hindi naman kailangan na masyadong maluwag dahil uh, tiny lang naman, saka mas magastos pag malaki. Then ang concern ko kasi para gusto kong maluwag yung just in case may pumuntang visitor sa akin, sabi ko uh, dapat maluwag yung bahay ko. Kaya lang biglang pumasok sa isip ko na bakit ba concern ako sa mga darating na bisita, wala naman akong inaasahan na bisita. So ayun na, uh, sabi ko gano'n na lang ulit yung gano'n na lang ulit yung laki ng kubo ko para uh, hindi masyadong magastos at syempre uh, nag-iisa lang din naman ako. Uh, at lalagyan ko ng taas para mayroon akong kwarto sa ibaba saka sa taas. So ayun. So yung ano na yan, yung ano ko, yung plywood, uh, pag umuulan, nababasa siya ng ano ng uh, tubig galing sa uh, tubig, parang tubig uh, nadadala ng hangin sa loob, lalo sa taas. Kaya pinalagyan ko siya ng kisame para yung tubig galing sa taas na ano nasasangga ng kisame. So ayun na uh, binahayan siya ng mga lizard, ng daga, tapos may pumapasok na ahas. So yun ang kubo ko dito. <laughs> So nakakamiss siya, kaya lang talagang kailangan kong i-upgrade.
Tayo man matuwan. Ha? Tayo matuwan bilang ka dyan. Yan, sa taas na sa tayo man matuwan. Yan. Katangkas ko sa suntana. Napako mo nga ni andyan kasi bago pa sa.
Pen kaya na kada ko latag pako-pako na.
Kaya duyaw. Kalaso. Aman dahil ko pagkahoy lang dyan.
Binabaklas na yung bubong ng aking kubo.
Parang sa
So magagamit pa naman yung yero, kaya okay lang. Ililipat ko lang dito sa bagong kubo. Then ayun, kung gagamit pa siguro akong yero, konting-konti na lang idadagdag ko. Kaya ayun, hindi na masyadong magastos. Kaya lang yung ano, sabi ko gusto ko yung wooden, ano yung uh, floor sa taas. Gusto ko yung wood. Uh, magas, uh, magastos daw yon at matrabaho.
Kaya lang maganda tingnan pag uh, wood. Pag buhos kasi yung semento, medyo ano, parang hindi maganda, hindi kaaya-ayang tingnan pag uh, nasa loob. Tapos tiny house lang. So mas maganda talagang tingnan yung pagkahoy, lalo pag yung naka-varnish na siya. So magandang tingnan. So ayun mga kapromdi, pang anim na araw na sana yung trabaho ng aking tiny house dito sa Barangay Gubat. Kaya lang palaging nalilate yung uh, deliver yung mga materials. Uh, palaging natitingga yung ano, palaging natitigil yung aking ano gumagawa dahil walang materials, palaging kulang. Advance naman palagi yung pagbibili ko ng mga materials kasi uh, ayun, nauna minsan tatlong araw hindi pa dumarating. Although Sabado naman ako nag-order uh, nung una, kaya so inaasahan ko Monday darating pero wala pa rin. So kaya ngayon nati natigil yung pag-ano ko, yung pagpapagawa. Gusto ko nang matapos na kasi nakatira lang ako doon sa bahay ng nanay ko. Nandun ako sa kusina. So open lang naman yung mga ano doon, mga bintana. Ang daming lamok. Gusto ko nang, sabi ko, uh, dapat maka, magawa na yung bahay ko kasi gusto ko nang lumipat talaga. Parang kailan lang tapos ayun, <laughs> uh, nagrereklamo kagad ako. Pero talagang ano, talagang uh, mahirap pag ano, wala ka sa sarili mong bahay, Kapromdi. Gusto naman natin lahat palaging comfortable tayo. Siyempre mas comfortable tayo sa sarili natin na tirahan. Katulad ng aking kubo, kahit kubo lang yon, comfortable ako doon. Kaya lang kailangan kong i-upgrade. <laughs> So, ayun Kapromdi yung aking bahay kubo. Uh, para akong nasa, nakatira sa ilalim ng tulay. Para akong, parang nasa ano ba yung basurahan. Ayan. So, ayan ang, yan palang nagagawa. Uh, matagal pa ito, siguro mga three weeks pa ito. Uh, yun ang pinoproblema ko, yung budget ko dito. Kasi siyempre, uh, habang tumatagal, siyempre, uh, lumalaki rin yung budget. Tapos yung uh, kabilya, yung mga ganito, uh, sobrang mahal na uh, nagulat ako sa presyo nito kasi hindi ko naman alam na gano'n na kamahal pala yung ano, yung mga kabilya na ganito. Kaya yung ano, uh, yung inaasahan ko, sabi ko, matatapos ko yung ano, uh, hindi ako mangungutang. Ayun pala na ano, nagulat ako dahil uh, hindi ko alam na mahal pala itong kabilya na ito at hindi ko rin naman alam na maraming kabilya ang kakailangan, kakailanganin. Mahal na rin yung hollow block. So hindi katulad ng mga nagpagawa kong kubo, parang ano lang, uh, eleven fifty, tapos ngayon fifteen pesos na yung ano, uh, yung hollow blocks. Tapos yung ano, yung uh, graba saka sands, yung buhangin, uh, sobrang mahal na rin. Uh, yung simento medyo mura. So ayan yung natitirang Bahagi ng aking kubo, uh, parang binagyuhan. Although sana matapos na ito yung kubo ko na ginagawa. So hindi na yata ito kubo kasi ano na, uh, konkreto na. Pero sana gusto ko matapos kaagad para makalipat na ako. Then medyo lumuwag lang ka-Promdi ng konti. So ayun yung dati kong kubo, din nadagdag dito. Yung may simento yung sa, uh, sa floor yung dati kong kubo. Tapos ito nadagdag dito yung uh, may C R. So dito na yung magiging kusina ko. Pinag-isipan ko rin kung dito ba yung kwarto ko or dito yung kusina. Kasi nandito yung C R, mas maganda sana kung yung C R nasa katabi ng kwarto kasi pag kusina parang uh, marumi tingnan. Although nasa bahay naman ito, syempre pag nasa bahay naman yung C R uh, palaging malinis. Uh, depende sa nakatira. So ayun ka-Promdi, natigil na naman dahil inantay namin yung hollow block sana at uh, para matuloy na yung paggawa. Kasi ano, saglit, sabi nila pag ano na lagyan na ng haligi, uh, madali na lang yung saglit na lang yon. Pero, pero kailangan yung ano, kasi palalagyan ko ng taas, ay yung parang ano lang, half. Hindi naman siya second floor talaga, yung taas lang. Gusto ko lang talaga may taas para mayroon akong uh, space sa baba. Kasi maliit naman ito masyado para doon pa yung kwarto ko sa ibaba. Ayan. Eh, hindi ko kaya mag-budget ng malaki kaya ganito lang yung kaliit. So, hindi ko talaga kaya. So, ang pinoproblema ko dito ka-Promdi kasi nag-canvas ako ng ano, yung bintana, ang mahal pala nun. Hindi ko afford, parang isang bintana, five thousand yata. Dati, dati raw mura lang. Pero lahat na tinanungan ko nasa ano na, uh, parang five thousand pataas. Depende sa laki, pero mas gusto ko kasi malaking bintana. Yan ang pinoproblema ko. Tapos yung uh, pinto, ayun. So ayun na, uh, nag-call a friend naman ako. Sabi ko baka pwedeng makahiram ako pag gising-gis na kinulang ako. Kasi ngayon, uh, masyado nang mahal yung mga materials. So hindi pa siya sumasagot sa, hanggang sa ngayon. So okay lang, uh, nakabili na ako ng ano yung hollow block, mga six hundred na yata yung hollow block na uh, binili ko ng last. So hindi pa siya na-deliver. So pag naubos yung six hundred na yun, na uh, dahil maliit lang naman ito, siguro konti na lang yung kulang ko. Then ang poproblemahin ko yung ano, yung anong tawag doon? Ang poproblemahin ko yung bubong, pero gagamitin ko pa naman yung mga yero na ginamit ko, i-recycle ko kasi ang mahal ng yero. Kung bibilhin ko yung mahigit twenty thousand yun. At kaya gagamitin ko ulit. Kung pag magkulang, so ayun, bibili na lang ako ng uh, kung kulang, kung kukulangin. Kaya lang yung ano ko, yung friend ko hindi pa sumasagot kung papautangin niya ba ako. So ayun.
So dito yung pintuan sa gitna. Kung nanonood kayo kapromdi ng mga tiny house, parang ganun lang, familiar kayo sa mga tiny house, yung mga napapanood natin sa YouTube. So doon lang naman ako kumuha ng idea, pero iba, ibang, ibang tiny house ito kasi yung mga tiny house na napapanood natin sa YouTube, yung mga ano, uh, container van. Ito, uh, con, con, konkreto. So ayun. So ayun, ang ganda ng panahon dito ngayon. Halos araw-araw umuulan dito. Uh, hindi naman yung malakas na ulan, pero talagang ano, yung hindi siya tumitigil. Uh, maya-maya umuulan. Pero ngayon biglang uminit at syempre ang lakas ng hangin, parang pakiramdam ko summer na dito. Uh, sa ibang lugar siguro summer na talaga. So ayun, may natitira pa akong konting <laughs> simento. Uh, sana magkasya na siya sa ano, sa hanggang sa itaas para hindi na ako masyadong magastusan. Ayun. So ayun mga kapromdi, nakita nyo ang aking tiny house uh, under construction. Sana magawa na kaagad kasi hindi ako comfortable uh, tumira sa ibang bahay. Gusto ko yung sarili ko at syempre nasanay na ako dito sa kubo. Ayan mga kapromdi, marami pong salamat sa inyong panonood. At uh, next na update ko siguro, sana matapos na kahit man lang may bubong na. So ayun. Thank you po.